Napaiyak si King of Talk Boy Abunda nang bisitahin niya ang matalik na kaibigang si Kris Aquino sa Amerika. Ibinalita ni Kris ang kanilang reunion ni Tito Boy sa kanyang Instagram post nitong nakaraang Biyernes, October twenty-seven. Kalakip nito ang ilang pictures at maikling video nila ni Tito Boy magkasama. Naibahagi ni Kris Aquino na naging madamdamin ang pag-uusap nilang muli ni Boy Abunda. Ani Kris, ramdam niyang pinipigil nito ang kanyang luha habang kinukwento niya ang kanyang kalagayan pero bumigay din daw ito at tuluyang napaiyak nang makita ang gamutan sa kanya. Ani Kris, may tatlong oras nagpigil umiyak ang King of Talk pero bumigay rin at napahagulgol. Kinuwento ni Kris na si Vice Governor Mark Leviste ang nagvideo sa kanilang pag-uusap ni Boy na isa sa kilalang malapit na kaibigan ni Kris sa showbiz, habang ang anak na si Bibi naman ang tagapagtanong. Humingi din si Kris ng paumanhin kay Jessica Soho na kasalukuyan ding nasa Amerika ng mga oras na iyon na hindi niya napagbigyan na makapanayam siya. Ngayon pa lang ay marami na ang excited sa pasabog na interview na ito ni Tito Boy kay Kris. Ito ang magiging kauna-unahang interview ni Kris magmula nang pumunta ito sa Amerika at magpagamot ilang taon na rin ang nakalilipas. Abangan na lamang kung saan ito ipalalabas, kung sa YouTube channel ba o sa talk show mismo ni Boy na Fast Talk with Boy Abunda sa Kapuso Network.